Ano yung first stock na binili ko sa stock market? Kung natatandaan nyo po or kung nakinig kayo sa turning point story ko, bukod sa pamilya ko, kaya ako nag-join sa IMG is dahil naging inggitera din ako minsan. Nainggit ako sa friend ko na sabi investor daw siya ng Cebu Pacific.
Wow.
Pero syempre, positive inggit naman yon. Sa tulad ko na walang kaalaman pagdating sa mga investment, na-curious ako. At ang isip ko, paano mangyayari yon? Magkano lang ang sahod ng caregiver dito sa Israel? Nang alam ko, kailangan mo muna maging milyonaryo para makapag-invest ka sa mga company sa Pilipinas. Kaya inalam ko talaga kung paano ba nangyayari yon. Umattend ako ng mga trainings, orientation, seminar. At noong una talaga, yung pakay ko sa IMG is para makapag-invest ako. Pero dahil nga, nakikinig tayo, coachable tayo, so nakinig muna ako sa mentor ko. So hindi pwede na investment agad. Kailangan mag-start muna kung ano yung tama. At syempre, kay sir muna. So protection muna. But later on, medyo nagagamay-gamay na natin yung kalakaran. Pagdating sa investment, nag-start na din ako sa mutual fund. So, may fund manager siyempre, hindi ako yung nagmamanage nun. And nag-start ako sa Phil Equity Fund and Atram Alpha Opportunity Fund. At noong medyo may alam na tayo, talaga kahit paano about stock market, hindi na din ako napigil. Nag-stock market na ako. Nag-open ako ng account sa MyTrade. And guess what? Ano yung kaunahang stock na binili ko? Siyempre, ano pa ba? Jollibee. <laughs> Naisip ko din kasi na long term din naman yung goal ko. Yes, my knowledge sa stock market is basic, but I know my goal. My goal is long term. So, paunti-unti ako nagdadagdag, naging consistent yon, parang roller coaster ang presyo, baba taas talaga. But pandemic came, so from 324 pesos down to 92 yung price ng Jollibee. Madami ang takot, madami ang nagbili ng kanilang mga stock.
Madami ang di sumugal, pero dahil I believe the company and my goal is long term, hindi ako natakot. Hindi ako nagbenta ng aking share bagkus bumili ako. Nakabili ako ng 97 price per share ng Jollibee. And yun, di nga nagtagal, tumaas uli si Jollibee. Umabot siya ng 278 pesos price per share. And nakita ko kung magkano na yung value ng pera ko, kung magkano yung naitaas ng pera ko. And yes, first time dahil kailangan ko ng pera for experience na din, nagbenta ako ng shares. And hey, tumubo ako ng malaki. Iba talaga ang may alam. And this experience in the stock market is nagpapatuloy lang na hindi ka dapat sugba lang ng sugba sa isang bagay. And another thing is mas na-appreciate mo talaga ang tinuturo sa'yo once ikaw mismo ang naka-experience. At sa mga gusto ding mag-invest na tulad ko, attend kayo ng mga seminar sa IMG. Free yan. Learn how to build a strong and solid financial foundation. Hindi sapat na may pera ka lang kung gusto mong maging matagumpay. You need knowledge, time, and of course, money. And of course, find a community na susuportahan ang mga goal mo.